Bus driver sa mukha ng pera.
Tawagin niyo yung bus driver. Bakit siya pinara? Ano-ano?
Isang enforcer, sir, binato ng pera sa mata.
Binato ng pera sa mata ng driver yung
Ah? Pabukas, pabukas. Eh, ibig sabihin, magbabato ng pera yan kasi nga hinuhuli siya. Bakit siya hinuli? Sino sinuntok?
Sinuntok ng tropa, sir, nung tinikitan to, nagbaba,
Bakit sinuntok?
Nagbaba po kasi dito sa gitna.
tinikitan to, ayaw kukunin.
Nakabantay po kami sa gitna, nagbaba po doon.
Na ngayon, nilagay namin dun sa windshield ng ticket saka yung lisensya kasi ayaw kunin.
Kunin niyo yung papel.
Sinuntok na ito.
Bakit ka sinuntok? Bumaba ka. May video tayo? Sino naka-bodycam? Wala ba naka-bodycam? Ano pong naging violation? Bakit siya nakikiusap? Teka lang po. Ma'am, dito po kayo, hindi ko kayo marinig. Dito po kayo. Huwag po kayo mag-alala.
Ko daw siya.
Ano pong...
Sir, binaba siya dun sa ano, sa Maxima.
Pwede. Okay.
Nakaganon naman yung bus eh. Tapos nung nakababa ng pasahero, tumilid siya ganito. Tapos bigla kami, hinarang siya ng ayun yung, ay hindi, ayun yung nakasombrero, yun yung nag, ano sa kanya.
Okay. Okay. So ganito. Okay.
Tapos lumapit sa kanya.
Okay, ganito po.
Hindi naman nagmura yung driver namin.
Okay. O, lumapit, tapos, ano nangyari?
Inano yung ticket. Ay, yung lisensya.
Inisyo ng ticket, ng lisensya.
Yung lisensya niya kinuha.
Alam niyo po bakit hiningi lisensya? Kasi po, illegal loading, unloading. Bawal po magsakay at magbaba doon.
Binato daw sa mukha to.
O, bakit niyo
Hindi naman siya binato sa mukha, sombrero.
Ito tayo pera, sombrero lang tumama, sir.
Sombrero.
Sombrero.
Oh, eh kahit na, nambato pa rin kayo. Ba't kayo nambato ng pera?
Tinatad niya kasi ng ano yung ano namin.
Eh, pero aminado kayo na illegal loading, unloading kayo.
Opo, sir, kaya nga
Okay, yun lang pa, yun lang. O, so may violation po.
sir, ayun nga po, sir. Bakit naman po tatadta rin ng ganyang karami yung violation? Dapat yung violation lang, sir. Nakikiusap kami ng maayos, sir, eh.
Arrogance. Tama naman.
Dalawa.
Oh.
Dalawa lang naman ah.
Ano yung 017?
Tinadtad niya kasi ng violation, sir. Nakikiusap ako kanina pa.
Boss, ang pakikipag-usap, makikiusap, kung hindi, alam mo aminado kang illegal loading, unloading kayo.
Oo nga po, sir. Oo nga po, sir. Kaya nga po, nakikiusap na humihingi po.
Okay, wait lang.
Tanggap ko po yung violation po.
O, tanggap nyo na may mali kayo.
Pero wag naman po sana tadta rin ng ano, isang violation lang, sir.
Okay. Paano? Ano gusto mong violation?
Magkano ang isang ano niyan?
Oh, pag illegal loading, unloading, talaga naman 1,000 eh.
Kaya nga ito tinadtad niya ako, ilang beses niya ako na sinulat sa ano eh.
Saan? Paano tinadtad? Dalawa lang violation mo.
Tinatanong ko pa sa kanya bakit niya tinadtad. Sabi niya, wala akong pakialam, i-contest ko na lang.
Bumaba ka nga dito. Paano tinadtad?
Pwede niya naman sabihin, sir, kanina na hindi ko naman tinadtad yan eh, lang nilagay doon.
Alam mo, the way na pakikiusap mo, agree ako sa ginawa ng enforcer na nilagyan ka ng arrogance. Kasi hindi ka nakikipag-usap ng maayos.
Eh sir, kanina nakikiusap kami kanina eh.
Ako kausap mo ngayon, tapos nakikipagsigawan ka sa akin.
Eh sir, pinapaliwanag ko lang. Hindi sir, pinapaliwanag ko lang sir kasi kanina na rin kami naka ano eh.
O yan, kung ganun ka sana makipag-usap, wala tayong magiging problema.
Oo nga sir, ayun nga sir, pinapaliwanag ko lang po.
Ang tanong ngayon, bakit mo binato ng barya yung enforcer?
Tinadtad niya po kasi. Hindi ako sir, hindi ako nag-ano.
Sino nang bato ng barya?
Wala
Okay, bumaba ka. Bakit mo binato yung enforcer ng barya?
Hindi, ako naman kasi sir, sabi ko sa kanya kanina, sir, maghahati po kami sa tubos dyan. Wala akong pakialam kahit presidente pa ng Pilipinas.
Oh, eh bakit mo binato ng barya yung enforcer?
Kasi sir, naano na ako sa kanya, tinignan ko, ang daming sinulat eh.
Ang tanong, paano naging marami? Dadalawa lang po yan. Oh.
Sir, ilang beses siya naghanap. Tinanong ko pa sa kanya, sir, bakit mo tinatad? Sabi niya, wala kami pakialam.
Nabala niya na po kasi kami.
Dalawa, paano nang abala? Kayo na nga yung illegal loading unloading na tamang tinikitan kayo.
Kaya nga sir,
Ang tanong ko, bakit mo binato ng barya yung enforcer?
kaya nga sir eh, sorry po sir, hindi ko naman po sinasadya eh.
Bakit? Gusto ko malaman bakit mo binato.
Hindi sir, naano yung ano ko eh, damdamin ko na, siyempre sir, nakati kami sa tubos to ng driver ko eh.
Eh, bakit mo binato ng pera?
Oo nga ako sir eh, abala na po kami, hindi ko naman po sinasadya eh, sorry po talaga.
Oo nga po eh, pero pinagtataka namin, bakit ng bato ng pera? Ano ang gusto nating palabasin?
Kaya nga sir, hindi ko naman po sinasadya eh.
Oh, hindi ganon. Talaga may mali kayo.
Ayan po, pasero sir oh. Nakiusap na nga ako kami, sorry na po eh.
Kailangan po kasi suportahan nyo kasi
Alam nyo, bilang pasahero, makinig muna, bilang pasahero, alam nyo dapat kung saan ang tama at maling babaan. Hindi porke kailangan nyong bumaba, bababa kayo ng basta-basta. Kasalanan din nyo yan pare-pareho eh.
Bumaba po kasi sila ron sa may ano sir.
Wala kasing loading unloading doon.
Oo nga po, alam naman po namin.
Alam mo naman, di ba? Itabi nyo na lang. Patabi nyo. Sige, tabi nyo muna. Tapos paano na lang ako ng papel. I-escortan nyo na lang. I-escortan nyo na lang. Oh, nandito. Doon na lang. Escortan nyo doon sa tabi. Escortan nyo. Inano nyo na ba sa ano? Sa base?
sa araw binato na po.
I-ano nyo doon sa baba. Para hindi tayo mag-cause ng traffic.
Sa
Nakalimutan ko pala sir mag-good morning sa'yo. Good morning.
Ay.
<laughs>
Magandang umaga sa inyo, no? So mag 8:30 ng umaga, narito tayo sa Quezon Avenue. So bago tayo mag-umpisa sa operation natin, meron lang tayong i-assist na mga enforcer na may nahuling bus na nag-illegal loading unloading. Then let's verify kung ano ba tunay na pangyayari.
Okay, nakuha mo na lahat ng linya ko. <laughs>
Patawag yung enforcer na may hawak ng video.
Pinababa na ito mga pasahero.
Sige, baba na lang, dito tayo mag-usap. Padala na rin yung papel nyo. Alam nyo naman palang may mali kayo eh. Alam nyo, matitigas lang kasi talaga mga ulo nyo. Pag kayo ang natikitan, kayo pa ang galit sa enforcer na alam nyo namang mali kayo. Simpleng-simple lang yung illegal loading, unloading. Lalaki pa yung problema nyo. Sino yung bato? Siya. Ng pera.
Hindi naman po sinasadya sir.
Hindi. Paano hindi mo sinasadya? Nasaan yung barya? Nasa bulsa o nandun sa dashboard mo? O eh bakit mo binato ng pera? Para ano? Pamukhaing ano? Kinotongan kayo. Ganun ba?
Hindi naman po sir.
O eh ba't pera ang binato mo? Pwede mong batuin ng ano? Mineral water. Bakit barya?
Simpleng illegal loading, unloading. At hindi sa lahat ng oras ang pakiusap tatanggapin.
Kaya nga po, sir. Kaya po yung inaano po namin, patikitan na lang.
Hindi po. Abuso na, abuso. Oo nga, tinikitan nga kayo. Ngayon, paano nag illegal loading, unloading?
Pero sir, sana hindi naman dinoble na ano. Sabi ko nga, sir, tikitan na lang.
Hindi, sabi kasi sa kanya, sir, kanina, magko-contest ka, nagsasagutan sila, sir. Lalagay ko rito.
Wala namang problema. Kung gusto mag-contest, mag-contest kayo, karapatan nyo yan. Pero hindi yung all the time na pag nakiusap kayo, pagbibigyan kayo. Abuso na ang pakikipag-usap sa kayo mga pakiusap na yan. At alam nyo rin sa sarili nyo na talagang mali kayo. Oh, di ba? Wala nang problema papel nyo eh. Eh kaso kayo ang nagbigay ng problema sa sarili nyo. Asan yung mga video natin? Tingnan.
Ay, sir. Ito, sir. Kaya po ba?
Asan na yun? Tawagin nyo nga. Asan na yung lalaking to?
Ay, oo. Oo nga.
Asan na? Asan na yung ano?
Driver. Si driver po.
Hindi, yung ano, yung lalaki.
Nandito sa loob.
Bossing! Halika. Kanina ang tapang mo, ngayon nagtatago ka dyan.
Sir, nung huli na yung video na yun, sir. Sir, nagkumprontahan na kami ng enforcer, eh, no.
Ayan o.
Kaya nga, sir, nung huli na nga yan, sir, nung huli na nag-video yan.
Pero ito ba ang tamang asta?
Naka-video rin ako niyan, sir, kasi kaya na nga, sir, kasi pinanuhan niya na nga ako, sir, ng maraming kami.
O, nasaan? Labas mo video mo.
Siyempre, hindi ko lang nadala yung ano ko.
Nasaan video mo? E di labas mo rin. Pakita mo video mo. Para patas. Sige, labas mo. Para patas tayo. Oh, ayan o.
24 seconds na to, sir. Saka ano,
Ah. Ang haba nung hawak mo dito, nasaan yung mahabang video? Ayan o, kanina ka pa nakaganon.
ito lang yung ano ko. 24 seconds na kasi tinapos ko agad. Then, pinakano ko na lang dyan, sir. Tapusin na lang yung ticket para makaalis na kami.
Oh, eh, kung tatapusin yung ticket, hindi sana tapos na, eh bakit pa kayo nakipagbatuan ng barya? Oh, magtuturo.
Maalis na kami nun eh.
Tuturo. Ah, bakit niyo pa rin binato? Padala niyo nga sa akin to. Padala niyo sa messenger ko. Tuloy mo, complain mo na lang.
Complain ko na lang po kasi yun po ang opo, binato ko ng driver.
Binato ka. Ah, oo.
Hindi kita binato, sir.
Daming barya po napulot po.
Hindi kita binato, sir. Hindi ako bumagsak.
Na barya po na
Nasa manibela ako eh.
Aminado naman, nakuha naman sa recording na binato ka talaga ng barya sa...
ang ano ko lang sana, eh, dapat sumunod sila sa traffic ano.
Ay, tama naman. Oo.
Hindi, magbaba tayo sa gilid, hindi sa gitna.
Sige.
Kasi always naman po tayo, matraffic talaga.
Sige. Tuluyan niya. Tuluyan niya. Okay na.
Conductor license.
Yung konduktor, pero nga ng lisensya, Ay, ano ka?
Sir, hindi ako
Ikaw ang driver. Ay, yung konduktor.
Kaya yun, sir, linawin ko lang, sir, hindi ko kasama sa bumato sa kanya. Hindi ko sinaktan yan. Kasagutan lang ho kami.
Pa-picture na lang.
Sino po yun ng bato? Sino yung driver ito? Ah, ay, konduktor.
Halika, halika. Peram nga ako ng lisensya. Sino ba may video nun? Si Garza? Tawag, padala sa akin sa messenger ko.
Ito si Kuya ang nambato daw ng pera, yung konduktor.
Ito yung sa konduktor. Siya yung nambato. Ano nyo? Disobedience to person in authority.
Yun po ang ano.
Para may ano, para may kaso talaga. I-ano nyo na lang sa messenger. Sabihan nyo si hepe nyo, i-update na lang din ako, ha? Sige. Ito na lang, turn over ko na sa inyo kasi magreklamo daw. Ganun na lang. Doon, sa may bago bumaba, bago umilalim. Well, na-tsempuan natin, no? We were wondering kung bakit medyo mabigat ang traffic. Then, yun nga po, may nakita tayo isang bus na nakahinto po sa gitna ng Quezon Avenue. So apparently, upon verification, ito po pala ay hinuhuli for illegal loading and unloading. Unfortunately, kaya medyo tumagal po dahil nagkaroon po ng diskusyon, and based on the video that we have gathered, based on the recording of our traffic enforcers, nakita natin na medyo aggressive nga po ang driver at pati po yung kanyang konduktor. Then, after the issuance of the citation ticket, nalaman din nga po natin na kumuha po pala ng barya at binato po ang ating enforcer. So either ways, no, ito po ay isang malaking pambabastos sa ating ahensya at pati sa ating mga enforcers. Dahil ang ating mga enforcers po, pinapatupad lang naman po ng tama. Tama po ang ginawa ng enforcer na tinikitan po ng illegal loading unloading, at dahil po sa pagiging arugante, ito po ay nadagdagan ng arrogance na violation which will require a seminar for the violator. So I don't see the point kung bakit po kailangan batuhin pa po ng barya or ng pera ang ating mga enforcer. Either ways, to make it look like na tumanggap ng pera or kung ano man po, isa pong napakalaking maling gawain po ito.
Bale, aggregate sir, ano-ano mga reklamo kakaharapin niya?
Well, first and foremost, meron po siyang violation na haharapin na illegal loading and unloading. Then arrogance, ito po ay may violation na kailangan po niya mag-seminar prior to getting his license again.
Back.
Then aside from that, yung enforcers po natin na binato po ng pera, magsasampa po siya ng reklamo. And one thing that we are seeing here is disregard or disobedience to person in authority po. And aside from that, yung pambabastos po sa ating mga enforcers. I hope this sends a message sa ating mga kababayan, sa ating mga motorista, na kung kayo po ay may mali at tanggap nyo naman po sa sarili nyo, wag po natin pairalin ang emosyon po natin. At wag na wag po tayo gagawa ng isang bagay na kung saan mananakit pa po tayo ng tao, whether intentional or unintentional. Isipin po muna natin. And the good thing here is, tanggap naman po ng driver at ng conductor yung pagkakamali nila. It's just that we don't see the point bakit nyo kailangan batuhin ng pera. It's about time na ibalik natin ang disiplina.
Yeah, maraming salamat sir. Sige po.